Noong Mayo, lumuwas si Glenn sa Maynila para maghanap ng trabaho. Mula Pangasinan, baon niya ang ipon na mahigit walong libong piso.
Ang gusto ko lang po, ah, medyo umangat sa buhay. Gusto ko pong makatulong kasi sa pamilya ko. Yun. Tinry ko pong makipagsapalaran dito kasi medyo malaki yung sahod na.
Nakadalawang taon siya sa kursong Computer Science.
Sa Pangasinan po, ma'am, ano yun eh, kahit wala kang trabaho doon, nakakakain ka, basta masipag ka lang. Kasi, kasi doon, okay naman doon, kaso nga lang, yun nga lang, wala kang perang <laughs> hinahawakan. Ganun. Nakakatulong din sa pamilya, ganun. Pero, Pero hindi ganong, kala, hindi, ka, hindi siya kalakihan. Parang pang-suporta lang.
Nakitira si Glenn sa isang kaibigan sa Quezon City.
Nung lumuwas ako, may, may kaibigan ako na hindi niya ako pinagbayad doon sa bahay. Saka ka na lang magbayad pagka may trabaho ka na.
Nag-apply si Glenn ng trabaho sa A Z Z Human Resource and Management Corporation sa Guadalupe, Makati City. Promodizer sa isang kumpanya ng mga gamit sa kusina ang inaplayan niya.
Binigyan ako ng flyers, tapos nung ano, tinanong ko siya kung may mga babayaran, babayaran doon. Hindi niya ako sinagot, parang doon na lang daw sa taas para malaman ko lahat daw yung mga, mga kailangan, kung ano yung gagawin, paano procedure ng pag-apply doon.
Nagtaka si Glenn nang singilin siya ng three hundred fifty pesos para sa application form.
Nagkataon lang na dala ko yung pera ko noon. Nag-, nakapagdala ako ng pera ko noon ng one thousand eight hundred pesos. Tapos noon, ayun, parang napilitan lang akong magbayad that time para lang makapagpa-medical kasi interest ko talaga makapasok ng trabaho.
Ang A Z Z Human Resource and Management Services Corporation ay isang labor contractor. Nangongontrata sila ng mga empleyado para magtrabaho sa ibang kumpanya. Rehistrado ito sa Securities and Exchange Commission o S E C sa pangalan ng isang Lorna Lagrimas Naldo. May permit din ito sa Department of Labor and Employment o DOLE mula twenty fourteen hanggang twenty seventeen. Upang malaman kung totoo ang alok na trabaho ng A Z C Human Resource and Management Services Corporation, sinubukan mag-apply ni Sheila. Hindi niya tunay na pangalan. Sumama kami sa kanya. Kailangan niya ng trabaho para suportahan ang dalawang taong gulang na anak.
Habang hinahanap ang opisina ng A Z Z sa Alabang sa Muntinlupa City, may nag-abot sa kanya ng flyer sa ilalim ng overpass. Nagkataon na ang nag-alok sa kanya ng trabaho ay isang konektado sa A Z Z.
Tanungin ko lang kung may trabaho na wala ka. Anong ano po kasi yan? So, tanungin ko na lang po, ano bang natapos? High school? Or uh, college? Anong course? Undergrad? Ganito na lang, may resume. Anong ano? Anong trabaho? Ah, actually, apply kami sa mga office, hotel, restaurant. Okay lang sa kanila kasi natin ang no, Resorts World Solaire, okay lang sa inyo. Ano yun? Resorts World, okay, okay lang.
Sinamahan niya kami paakyat dun sa company na A C C. Tapos, pagpasok ko dun, inassist kagad kami nung H R. Madaming tao. Tapos yung opisina nila, maliit lang. Tapos parang marumi siya. Parang kung ano mo, bodega lang.
Kinausap agad si Sheila ng nagpakilalang empleyado ng A Z Z.
Magaling po sila magsalita, parang nakaka-, nakakakumbinse na pumasok talaga dun sa agency nila. Ang gaganda ng mga binabanggit nila. Malaki yung offer.
So ngayon po, ano pong kailangan namin gawin?
Pero tulad ni Glenn, siningil din siya ng three hundred fifty pesos para daw ito sa pagpoproseso ng application form at sa ibibigay nilang exam.
Pwede bang bukas?
Hindi pumayag ang A Z Z na kinabukasan pa magbayad si Sheila. Bukod sa mahigit tatlong daang piso, siningil din si Sheila ng sampung piso para daw sa papel na susulatan ng personal na impormasyon. Pero lahat ng transaksyon na ito, walang resibo.
Wala pong ano, resibo kami.
Ang mga ibinayad ni Sheila ay sinulat lang sa isang log sheet. Pagkatapos magbayad ay pinakuha na ng exam si Sheila.
Yung itsura po nung papel, sa front page po, personal information. Sa baba nun, may folder. Doon nakalagay po yung exam. Tapos ang sabi sa akin, sagutan ko daw yun sa back page ng personal information. Parang ano lang, kain, kainan lang, parang lamesa lang, tas upuan. Sa labas, malapit sa bintana, at saka sa hagdan.
Name, city address, contact number, then signature. So, lahat po ng meron
Sigurado raw na matatanggap si Sheila sa isang hotel sa Maynila pagkatapos niyang kumuha ng exam.
Pero kailangan niya pang bumalik kinabukasan para sa medical at orientation.
After ko mag-exam, pinauwi na kami at sabi, te-text daw ako kung ano na daw yung next step na gagawin ko bukas. Natanggap ko yung text nila mga six thirty ng gabi. Ang sabi sa message, hired na daw ako, then kailangan ko daw pumunta sa kanila around nine to, to ten P M para magpa-medical at magbayad ng nine fifty.
Si Glenn natapos sa loob ng isang araw ang proseso. Siningil siya ng four hundred pesos para naman daw sa miscellaneous fees. Kasama rito ang lifetime identification card sa A Z Z.
Ang binayaran ko doon sa miscellaneous four hundred, yun po daw yung kung sakaling aalis ako sa work, pwede akong bumalik, hindi na ako magbabayad. Parang ganun, parang pinaka ano ko na yun, pinaka-pondo ko na yun.